Paano natin nakilala ang Diyos? Guys, may kakwento ko sa inyo. Karamihan sa nakakausap kong kabataan, kapag itatanong ko kung paano mo nakilala ang iyong kaibigan, ang sasabihin nila largely, Father, online lang muna. Saka kami nag-meet up. And then, pero sasabihin nila, ang pinakamahalaga, Father, ay yung maging open ka lang. At saka ka magsisimulang magtiwala. Kung ililipat natin ito sa ating relasyon sa Diyos, maitatanong natin eh, paano natin nakilala ang Diyos? Ngayong Trinity Sunday, banal na sangtatlo, paano nakilala ng simbahan na ang Diyos ay Ama, Anak, at Espiritu Santo, iisang Diyos, pero tatlong persona? Ang sagot niya, sa pagninilay kung paano nagpahayag ang Diyos sa kasaysayan. It is through the history of salvation. Ang Ama ang tagapaglikha, the Creator. Ang Anak ang nagkatawang tao na naging tagapagligtas. At ang isinugo ay ang banal na Espiritu na siyang nananahan sa atin. Kaya ngayong Ebanghelyo, Matthew twenty-eight, sixteen to twenty, ang sabi ni Jesus, humayo kayo at gawin niyong disipulo ko ang lahat ng bansa. Bautismuhan niyo sila sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Trinitarian na. At ang sabi niya, ituro niyo sa kanila ang lahat na sundin ang lahat ng itinuro ko sa inyo. So yung pagkakilala natin sa Diyos bilang banal na santatlo, ang nagtuturo rin sa atin sa isang relasyon sa Diyos at sa misyon na ipinagpapatuloy natin mula sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Manalangin tayo. O Most Blessed Trinity, we adore you. We worship you. At turuan mo kaming maipagpatuloy ang misyon na pinagkatiwala mo sa amin ngayon. Amen. Paki-like, paki-share po ang ating TikTok at Facebook account. Maraming salamat sa inyong pag-share ng ating account. At palagi niyong tatandaan, all is grace, so be a blessing. G B U, God bless you.